Magandang umaga po sa inyong lahat. Alexander Lexter Jules nagbabalik para sa inyong update ngayong umaga. Ngayon pag-usapan po natin itong napag-usapan ng SB19 sa Wish 107.5 interview kahapon, mga kaibigan, na kung saan ikinasaya ito ng mga followers ni Maymay Entrata and Vice Ganda dahil po sila po ang napili ng SB19 na makolab nila, aha, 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 sa kanilang mga proyekto this year. Sabi pa nga dito ni Hermie, "Ow, thanks for picking our Maymay Entrata SB19, seeing the people I stand rooting for each other." Yan ay pagkatapos ipinost ni George ang ganito. SB19 talks about their Dungka music video and their artist friends who cameoed. They initially wanted it to be a low-key music video due to budget constraints, but it led to this idea of inviting fellow artists who want to send the same message. They mentioned also that these artists are personal friends who they reached out to, and it was not a business transaction. Talagang tropa-tropa lang who showed up and supported. Also, hello po. Ayan, sabi daw dito, Memig Vice Ganda ko, may message of thanks po si Stell sa inyo. Ayan. So, sabi dito ni KP and SB, low-key lang sana kaso naging Thor Ja. Inantay ko tong banat na ito for you. Sabi naman ni Mia Ramos. So yung mga yun appeared in the music video for free. Kaya't lumipad pa Manila for free. Oh, medyo curious siya doon. So yes, alamin natin yan mga kaibigan, ang mensahe na yan ng SB19. Siyempre, para marinig ninyo kung ano man ang sinabi nila, para hindi po galing sa akin, kung hindi sa kanila po mismo, mga kaibigan. Aha, aha, aha. So kahapon was May 7. Yun po ang wet performance ng SB19, mga kaibigan, na kung saan hindi in-expect ng marami na talagang dudumugin ang SB19 sa, anong tawag dito? Sa venue. Aba, Ginoo ko. Grabe, sobrang dami. So yes, narito po ang interview na yan para marinig natin lahat, mga kaibigan. Let's go and listen it all the way from them.
Kasi we've spent so many
Uh-huh. We spent?
We've spent so many na, dun
Yeah.
Time.
sa una naming music video for Damn.
Right.
And we were planning na sana simpler lang to. Pero yun yun, ang daming plans, ang daming ideas. Tapos doon na nagsimula na mag-invite ng mga artists na talagang meron din gustong sabihin sa industry.
Friends.
Right.
So ayun, one by one, people started contacting yung mga friends nila na artists, si Josh, si Kuya Reker, Alodia, ayan, sina Malupiton, I don't know if you're familiar, Sina Maymay.
Maymay. Yes, sir.
So nakakatuwa lang na game na game din sila gawin yung music video.
Yes.
So,
So basically, hindi siya parang business transaction. Para siyang naging tropa-tropa vibes lang.
Oh, yeah.
Definitely not. Definitely not.
Yes, sir.
As in, very thankful nga kami lahat sila.
Solid stuff.
G, G agad, parang hindi na like, uy, ano, parang alam mo yun, walang hesitation talaga.
Right.
Tsaka grabe, parang biruin nyo si Ate Vice sasama sa music video ng SB19.
Game na game sila.
Parang hindi ko pa siya in-expect na papasok siya ganito agad.
Uh-huh.
Siguro, inisip ko baka after 2 years pa or 3 years, pero grabe. Napaka-supportive din kasi talaga ni Ate Vice. Kaya Ate Vice, if you're listening or mapanood mo man to, again, from the bottom of our hearts, thank you, thank you so much po. Even yung mga nakasama namin ibang artists, we are very thankful and honored na nakasama namin kayo sa music video.
yeah.
Super happy.
Yes, sir. Yes, sir. You guys most definitely deserve the support, not only from the 18, syempre pati yung fellow stars ninyo in the business.
Super.
So,
Condomination ang mantra ng P-Pop Kings na SB19. Pasok lang naman sa Billboard Hot 100 ang lahat ng kanta nila sa kanilang Simula at Wakas album. Pakinggan natin yan.
Kung di mo to gusto, tumabay ka dyan!
LSS na ba ang lahat sa bagong music ng SB19? Kuhang-kuha ng P-Pop Kings sa bago nilang mini-album na Simula at Wakas ang different vibes and emotion ng mga Pinoy. Pasok lang naman lahat ang anim na kanta ng EP sa Billboard Philippines Hot 100 for the week of May 10. Nangunguna dyan at 13th spot ang kantang Damn na Victory Anthem for Challengers. Entering the 21st spot ang kanta Against Negativity at star-studded na Dungka. 35th place naman ang nakakaiyak na Time for Our Loved Ones na sinasabi ngayong next big tearjerker ng Mahalima since Mapa. At kung laban kung laban naman ang mantra mo, Ito ang kantang Quit at 71st spot. Solid din ang hip-hop rap nilang 8-Ton Ball na nasa 73rd rank.
Eight-ton ball, like I'm crashing down on the ground. Eight-ton ball, yeah, we break it down. Get it,
Last but not the least, at 86th spot ang Shooting for the Stars na perfect sound trip for chasing our dreams.
Shooting for the stars, aiming high, high, high. High, high. Ready, aim, fire, shoot. High, high.
Iba talaga kayo, SB19. Pero mas iba pa rin kung mapapanood ang SB19 ng live sa kanilang Simula at Wakas World Tour. This May 31 at June 1 na ang kick-off niyan sa Philippine Arena.
Ang tuloy-tuloy na balita about SB19 from Wish Buzz 107.5 hanggang sa ma-feature ito sa TV5, News TV5, mga kaibigan. At dito na pag-usapan syempre ang star-studded collaboration na project na akala natin ay talagang yun, malaki ang gastos, yun pala ay collaboration at sabi G na G lang na pagpasok ng iba't ibang artists at hindi lang si Maymay, hindi lang si Vice Ganda, kundi marami pa silang napili na mga close friend nila, mga kaibigan, na talagang go na go sa collab na ito ng Dungca. So yes, mga kaibigan, kick off pa lang ngayong May 31 hanggang June 1 sa Philippine Arena. At we are expecting na mapasama doon ang talagang napakalaking star na si Vice Ganda ko. And yes, bakit hindi pwedeng ihuli? Ha, daw, di ba? Bakit hindi pwedeng isali? Daw, di ba? Kasi kasama ito sa Dungca ang ating mga kabogera queen, Marydale Maymay Entrata. So yes, mga kaibigan, we are so excited to see kung ano mangyayari sa Philippine Arena. Kahapon nga lang po at ito sila ay nag-guest sa Wish 107.5 ay pinatakti na sila at dinumog na ng maraming SB19 followers na kung saan ay talagang napaka-behave po nila kasi hindi po sila talagang nag-push in papunta sa Wish 107.5 kundi matyaga silang nanood sa mga barriers lang sila hangga, mga kaibigan. Yun pala ang dahilan noon ay kailangang sumayaw ng SB19 para sa kanila mismong live na live na free na free. So napakalaki ng mga nandoon na dumalo sa pagtitipon na yaon ng SB19 sa Wish 107.5. Yes na yes. And abangan pa natin more ang mga events nila before pa ang Philippine Arena live concert kick-off para sa kanilang world tour sa simula at wakas nila na EP, mga kaibigan. So pasok na pasok to ito sa domination nga daw ang tawag dito. Pasok na pasok ito sa Billboard. Worldwide ba? Oh, grabe. So yes, mga kaibigan, that is it. Thank you so much SB19 for choosing Maymay Entrata and Vice Ganda para mapasali sa inyong music video. Talagang napakalaking bagay ito para sa more exposure ni Maymay and Vice Ganda, hindi lang sa Pilipinas, kundi worldwide. Siyempre, Alexander Lexter Jules, yan muna po ang pauna nating update ngayong umaga. Maymay Entrata with Miss Vice Ganda and SB19. See you in a bit for more.